Good afternoon, good afternoon mga idol ko. Ayan, so price update muna tayo. Ang presyo na po natin ng boneless bangus Dagupan ay na one sixty na po. Ayan po, dahil sobrang mahal po ng bangus Dagupan ngayon. Umaabot na ng two sixty hanggang two eighty per kilo. Ayan mga idol ko, kaya naman nagtaas tayo ng sampung piso. Halos wala na tayong kinikita dito. Pero tinatyaga pa rin natin kasi may mga customers talaga tayong naghahanap at laging bumibili sa atin. So mga idol ko, no, kung kayo po ay may kakilala na willing mag-supply ng bangus Dagupan, ay araw-araw po tayong kukuha sa kanya. Ayan, so bangus Dagupan po ang ating kinukuha, hindi bangus Talisay kasi, uh, mas masarap po yung bangus Dagupan. Kaya naman po, i-message niyo po ako sa aking messenger at i-like niyo rin po itong video kung sakaling may kilala po kayo. Itag niyo po kung may kilala kayong nagsusupply ng bangus Dagupan at nagbo-boneless, ay i-message niyo po ako dahil sa inyo po ako kukuha kung sakaling mas mura sa inyo. Alright mga idol ko, yun lamang. Maraming maraming salamat po. Ingat po ang lahat.